Sino-sino yung mga matatawag na vulnerable online user pagdating o pag kung ang pag-uusapan fake news at paano sila naaabot ng mga programa ninyo?
Okay. So simulan po natin yung mga kabataan, yung youth po, 'di ba? Ah, syempre po, ah, yung mga bago pa lang sa internet, marami po, especially nung pandemic po, marami po tayong mga Pilipino na first time nag-online at ah, na-expose sa online. So sila po yung talagang kailangan nating matulungan upang maging responsible citizens and also informed citizens po sa online space, 'di ba? So si Google po, ah, previously during the pandemic, nakipagtulungan po tayo sa DepEd. Ah, meron po kaming programang Be Internet Awesome. Um, kumbaga, tinutulungan po natin yung mga kabataan na maging ah, good internet citizens, ah, be internet safe, be internet smart, ah, upang ta- sila po mismo, yung paggamit nila ng internet ay maging very responsible as online citizens po, di ba?
Mm. Mm. Mm.
Ah, tapos sa ngayon po, ah, nakita po natin medyo yung mga Gen Z, 'di ba? So sila po yung ah, sila po ngayon yung kailangan nating tulungan na ah, maging internet responsible, na mataas yung media and information literacy nila.
Mm, mm.
At sila po yun, ah, sila po yung target ng ah, maging mapanuri campaign ng P C O at sila yun na nare-reach po natin sila through that campaign, 'di ba? Ah, but call out ko rin yung ah, isang end of the spectrum, yung pong ating mga ah, lolo, lola, ah, yun po yung sa, sa mga grupo po natin minsan, sa mga chat groups po natin, medyo sila po yung minsan na prone prone na maging ah, subjects of ah, disinformation and misinformation.
Mm, mm. Mm, mm.
So yun po, ah, ang kailangan din po natin dyan is kailangan tayo-tayo rin ay tulungan natin ang isa't isa na pag, ma- pag may mga nag-share po ng misinformation sa mga chat group, kailangan call out din po natin.
Mm.
At doon naman po meron po tayong mga Google search, meron po tayong mga image search upang mapakita po na ah, kung may isang shinare, kailangan ma- ma- ma-call out din po natin para po mabawasan din po natin yung misinformation sa mga chat groups natin.
Mm, mm. Mm.